Yun, ang daming bunga ng sili natin, oh. Lalaki, oh. Siling labuyo. Ayan, mga, mga pula na. Ito, mga pulado na, oh. Dami. Ito po, oh. Ayan, luya. Luyang dilaw. Ayan, mag-harvest na tayo ng mga sili. Ayan, ang dami na, oh. Pula na lahat, oh. Halos pula na lahat. Ayan, oh.
Pula.
Yan, oh, dami, oh. Tingnan natin kung ilan ma-harvest natin.
Lahat yan?
Oo, oh, kunin na natin lahat yan. Oh. Oh, laki, oh. Oh, laki, oh. Ito, mali-mali pa pa, pero pwede na to. Ang gagawin natin dito, ang dami natin sili. Paano natin ito uubusin?
Benta mo.
Oh. Oh. Parang mangga, oh. Hitik sa bunga, oh.
Okay na.
Dali. Oh, green pa. Green pa yung iba. Kunin mo. Kunin mo. Pumatakan yung sanga, baka maputol. Yung ano lang.
Wala naman ako chika dito. Kunin ko na. Kunin ko na ito.
Green yung mga pula.
Ito, pula na to.
Oo.
Wala na.
Wala na. Mama. Wala na nga.
four,
Dami, oh.
eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen, twenty, twenty-one.
Ilan ako mo?
twenty-one.
Dami, oh. Ang gagawin natin dito sa sili na to, ang dami.
Benta mo.
Yan, oh, pangalawang harvest na natin to. Dami nating nakuhang sili, oh. Dami nagbunga ng sili natin ngayon, eh, oh. So dito natin nilalagay yan sa freezer. Yan, oh, katabi nung daing. Para hindi kaagad masira. Ito yung una nating ano, hinarvest na mabuo. Parang fresh pa rin, oh. Ito yung pangalawa. Lagyan natin yan dyan. Gagawin natin ano yan. Pinakurat. Suka. Sausawan.